so tambayan Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? umabot na sila sa kulam. Ang sama-sama na silang lahat, kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yun, Hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So nagsama kami. Sama kami. Katayo kami. Doon. And, merong isang graduate. Na... Alam nyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, Meron ka din dapat sana siguro, pag-intindi, kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sabi nung graduate, Mr. President, can I have your watch? as a graduation gift. And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, hindi niya alam kung ano isasagot niya. So ang ginawa niya, pinaulit niya. Sabata. What did you say? So this time, siyam bata, alamba saan yung. Inulit ng bata, louder this time. Mr. President, can I have your watch as a graduation gift? Nasagot niya? Why? Why will I give you my watch? at that point, may sakit na ako. I wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako doon kasi may gamot ako. Gusto ko ang galing yung ulo niya ba? I realized toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I wanted, I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng vice president, ito relo ng presidente, pero I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata, if I do that, so I just imagined myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So, na-realize ko, toxic na ito. one of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya. i read niyo. Yung sinasabi niya. Why? So a, graduate, or... Hanapin niyo yung footage, ma'am. Magtrabaho kayo konti. Mag-research kayo. So, gusto ko sabihin sa kanya. bago ko tanggalin ang ulo mo, yang batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ng apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training kasi mamamatay yan para sa bayan natin. Yan yung batang yan, ang mapuputulan ng daliri dyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea. And then, I'll cut his hand. So, no, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, this is over. Tapos na. And then, so hindi pa natigil. Dun sa Tamayong, sa Barangay Tamayong sa Davao, alala niyo, pinukpukpukpuk nila yung mga tao doon. Pinampas, pinukpuk. Doon sa Diversion Road ng Davao City, tinirgas nila yung mga tao doon. Isang tao lang ang hinahanap mo ha. Bakit mo pukpukin yung 30? Bakit mo intirgas yung 100? Paano nagsurrender yung tao? Di ba kinausap lang? Kinausap lang siya. Mag-surrender ka. And then he said, okay, I will surrender. So anong purpose na pukpukin yung yung tao na hindi naman niya alam nasaan si Pastor Kibuloy, nandun lang siya, nagtatrabaho, dun siya nakatira anong purpose? anong purpose na itirgas mo yung tao for expressing his desperation his frustration his anger para lang maghanap ng isang tao na in the end paano nag surrender? kinausap Nag-surrender siya. Kinausap siya. Walang napukpok, walang natirgas, walang nasaktan. And then, kailangan nyo talaga ganunin ang mga tao. And then I said, it's all over. So, po ako with table ko sa DepEd at the time. Na sabi ko sarili ko Okay. Let's go to hell. So, ano bang ginagawa nila tayo dun sa yung political reconciliation.